Magandang ilong mo. Yung ilong ko? Mas magandang ilong mo sa'yo?
Oy, Bogart! Gawang Japan to! Kala mo yung sa'yo gawang Chinese!
Bah, nanalo ka pala, Gol eh.
Kasyang kasya.
Saan?
Congrats! <laughs>
Nanalo ah? Saan nanalo?
Nanalo oh.
Ah, yung patimpalak na...
Oh, pagalingan, pagalingan ng ilong. Pagalingan ba?
Yung pagaling.
O <laughs>
Ah! Magkano nanalo panaluan mo?
Balato naman, Ken.
Wala to naman dyan.
5,000.
5,000 lang pala.
5,000, multi ka maglibre kahit na dalawang balitog lang.
Ay, hindi ayoko.
So,
Balitog lang, hindi ka makabili.
nanalo. Ano ba yung ano?
Lalangutit mo kahit wala akong ngipin.
Ano ba yung contest? Contest nila? Yung palakihan ng ilong? Pagandaan ng ilong?
Pagandaan ng ilong. Ayan oh, tingnan mo oh.
Aba, pwede, pwede ka pagandaan ng ilong. Tamang-tama, tamang hasa yung ilong mo ngayon ah.
First runner-up siya oh.
Ayos ah. Wala ka sigurong kalaban, kaya nanalo ka.
Ang galing mo talaga. Pambili lang ng balitog.
Ay, wala nang balto ngayon.
Ah. Ay, hindi mamaya lilibre mo kami, no?
Kadamot naman eh.
Punta tayo ng Pandakaki.
Oo.
No. Ay, pizza lang, ay pizza.
Oh yun, pizza na lang.
Pizza na lang.
Oh, sige.
No.
Oo.
Ay, siguro naman ma.
Sige na, bibili ako.
Mamaya.
Mamaya pa? Gagabi na oh.
Gagabi na, pabariti mo, alas 3 na yan, hindi ka pa.
Alas 2 pa lang.
Alas.
Dagol! Dinaya mo ko kagabi ah. Oy, Dagol! Dinaya mo ko kagabi ah.
Pa, si Bogart. Or, kasabwa mo pala yung mga ano na, kaya pala na,
Yung mga judges, kasabwa ko, kamag-anak ko siguro, no?
Anong kamag-anak, hindi ko na makano na yun.
hindi mo ka ano-ano yon.
Baka papa mo, tsaka dara mo yung mga judges, kaya siguro ikaw nanalo.
Kaya pala na,
Hindi ko naman eh, ano yun, judges.
hindi mo kilala.
Hindi ko kilala yun.
O ba, dinaya mo raw si Bogart.
Siyempre, maganda yung ilong ko.
Oh.
Ano magandang ilong mo? Yung ilong ko? Mas magandang ilong mo sa'yo?
Oy, Bogart! Gawang Japan to! Kala mo yung sa'yo gawang Chinese!
Oy, Dagol! Hindi gawang Chinese to ha. Tingnan mo yung ilong ko, tingnan mo. Ganda. Oh. Gawang ano to, gawang India. Tingnan mo nga. Ganda-ganda. Dinaya mo talaga ako. Ako yung nanalo kagabi, sana. Madaya ka.
Anong madaya? Yung ilong ko, maganda! Kasi akong nanalo!
Hindi. Kaya tayo sa premyo. Kasi dahil dalawang malaking ilong doon.
Na,
Dali na.
Ay! Hindi ako babayag! Kasi maganda yung ilong ko! Akong nanalo doon!
Oh, siya palang nanalo, Bogart eh.
Taksya po kayo!
Anak ka ng pu.